Magandang araw! Welcome po sa ating Week fourteen lesson. So, ang pag-aaralan po natin sa araw na ito ay tungkol sa pagsilang ng Imperyong Romano. Sa pagkakapanalo ni Octavian, naisilang na yung Imperyong Romano sa kanyang pamumuno. Ibinalik po niya ang kapangyarihan ng mga miyembro ng mga Senado para makuha niya ulit yung tiwala ng member ng Senate at pinalitan din niya ang kanyang pangalan. Tinawag niya ang kanyang sarili bilang Augustus Caesar or Augustus Octavian. Yung salitang Augustus ay nangangahulugang kapitapitagan o dakila. So, ginamit niya yung pangalan ni Augustus Caesar kung saan ginamit niya yung pangalan ng kanyang ama-amahan na si Julius Caesar. So, siya po yung kinikilalang, uh, bilang unang or kinilala bilang unang emperador ng Imperyong Romano. Ang sumunod naman ay ang Pax Romana o ang panahon ng kapangyarihan at katahimikan sa Roma. Sa ilalim po ng pamumuno ni Augustus Caesar or Augustus Octavian, nagtalaga siya ng mga sundalo sa bawat hangganan ng kanilang teritoryo upang masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga nasasakupan. Bumuo din siya ng reforma kung saan ang mga tagapaglingkod ng pamahalaan ay di lamang nakadepende sa kanilang yaman o pagiging malapit sa nakatataas, at yung mga nagiging tagapaglingkod sa pamahalaan ay yung mga taong may kakayahan o may talento para sa pamumuno. Ang bawat gobernador din na itinatalaga niya ay binibigyan niya ng mas mahabang termino upang masiguro, ah, masigurado na sila ay matututo pa at mas marami pa silang malalaman sa pamahalaan. Maliban doon, tinaasan din niya ang sahod ng mga gobernador. Meron din siyang mga binuong proyekto sa pagpapaunlad ng pamumuhay ng kanyang mga nasasakupan. Gaya na lamang ng pagpapagawa ng mga kalsada at mga gusali at daluyan ng tubig. At dahil sa pagiging matagumpay niya noong panahon na yon, tinawag itong gininto ang panahon ng Imperyong Romano.
Ang makikita natin sa larawan ay si Tiberius na anak ni Livia Drusilla, na kilala din sa tawag na Julia Augusta. Namuno po siya bilang isang emperador noong fourteen B C, ah, noong fourteen C E hanggang thirty-seven C E. Sa kanyang pamumuno, binago at pinagbuti po niya ang pangongolekta ng mga buwis at isinaayos din po niya ang pinansyal na kalagayan ng kanilang pamahalaan. Dito kasi, ah, pinahinto niya yung labis na paggastos ng pamahalaan. Pinatigil din niya yung nagaganap na labanan ng mga gladiator, pero sa panahon din ng kanyang pamumuno, naging talamak din ang pagkakaroon ng mga patayan. Gaya rin po, ah, siya rin po ay kinilala bilang masamang tao kasi pinaghihinalaan po siya na siya ang nagpapatay sa mga kamag-anak niya, pati na rin sa mga general at pati na rin sa sarili niyang anak. Ang sumunod naman po ay si Caligula. Si Caligula po naman ay naging emperador noong thirty-seven C E hanggang forty-one C E. Siya ay tinaguriang baliw na emperador dahil ginawa po niyang konsul ang kanyang kabayo. Nakilala siya bilang isang tyrant na pinuno at nakilala rin siya bilang isang malupit na tao kasi pumapatay siya para lamang sa sarili niyang kaligayahan. Pero kahit na naging malupit siya, meron pa din siyang mga magagandang nagawa para sa kanyang nasasakupan. Gaya na lamang ng pagsasaayos ng kanilang kalsada at pagpapatayo ng dalawang aqueduct. At dahil niya, ah, nga siya ay malupit na pinuno at pinaghihinalaan o pinaniniwalaan na wala sa tamang kaisipan, siya po ay pinatay ng Praetorian Guard. Next naman po ay si Nero. Si Nero po ay namuno ng fifty-four C E hanggang sixty-eight C E. Nakilala siya bilang Notorious Emperor dahil siya po ang kinikilala o pinaniniwalaan na nagpapaslang sa maraming Kristiyano. Pero meron din naman pong nagsasabi na hindi naman daw talaga si Nero ang nagpapaslang sa mga Kristiyano. Nakita lang daw niya na nagsusunog, na nasusunog na yung lupain ng mga Kristiyano at ginamit niya itong inspirasyon sa isinusulat niyang tula. So dyan po class, meron din po kasing mga historiador na nagsasabing napipilitan lang maging emperador si Nero. Ang gusto daw niya talaga ay maging isang manunulat. Yun nga lang, meron din siyang, ah, meron ding mga nagsasabi na hindi daw siya talaga ganoon katalentado pagdating sa pagsusulat ng mga tula. Dahil nga po na pinagbibintangan siyang na pumaslang sa mga Kristiyano ay itinuring siyang kalaban ng pamahalaan. Siya po ay tumakas at nagpakamatay. Ang sumunod po ay ang pagbagsak ng Imperyong Romana. Okay? So ngayon po sa larawan, makikita po muna natin yung uh, five good emperors. Sila po ay sila Nerva, Trajan, Hadrian, Antoninus Pius, at si Marcus Aurelius. So dito nga po sa pagbagsak ng Imperyong Romano, ano-ano po ba yung mga dahilan ng pagbagsak ng Imperyong Romano? Una ay yung pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Bumagsak ang kanilang ekonomiya dahil sa sunod-sunod na digmaang sibil, dahil na din hindi mahusay ang mga namumuno sa kanilang imperyo. Nagkaroon din ng maluhong pamumuhay ang mga Romano na nagresulta para bumagsak din ang kanilang ekonomiya. Kasi sila ay patuloy na tinatangkilik ng uh, tumatangkilik ng mamahaling kagamitan na nagmula sa mga iba pang kaharian. May mga pagkakataon din na ang pagsalakay ng mga tribong Germanic na lalo pang nagpahina sa kan- kanyang imperyo. Sa pagtatapos naman ng Imperyong Romano, dito po merong dalawang emperador na nakilala na sinubukang sagipin ang Imperyong Romano. Sila po ay sina Diocletian at Constantine. Si Diocletian, hinati niya po ang imperyo sa dalawa. Nagkaroon po ng silangang Imperyong Romano at kanlurang imperyo. Ginawa niya po ito para masigurado na hindi po na babagsak ang buong imperyo. Ang silangang Imperyong Romano ay pinamunuan po ni Diocletian at ang kanlurang Imperyong Romano naman ay pinamunuan ng iba pang pinuno. Ang pumalit sa pamumuno kay Diocletian sa silangang Imperyong Romano ay si Constantine. At sa ilalim ng kanyang pamumuno ay ginawa niya pong sentro ng silangang Imperyong Romano ang Constantinople na ngayon po ay ang bansang Turkey.
Merong barbaro na sumalakay sa kanila. Ito po ay ang mga Goths. Ang Goths ay grupo ng mga barbaro na nagmula sa timog na bahagi ng Scandinavia. Nahahati po ito sa dalawang pangkat. Meron po itong tinatawag na Ostrogoth na nagmula sa silangan at Visigoth na, nag, na matatagpuan naman sa kanluran. Nakilala po rito si Od Odoacer na kung saan ay naghari sa Imperyong Romano nang, nang napabagsak niya po si Romulus Augustus. Ang sumunod po ay ang Imperyong Byzantine. Sa Imperyong Byzantine naman po, ito ay pinaghalong kultura ng Romano, Griego at tradisyong Kristiyano. Nakilala po dito si Emperor Justinian bilang pinakadakilang emperador ng Byzantine at katuwang niya po sa pamumuno ang kanyang asawang si Theodora. Sa pagpapalawak niya po ng mga teritoryo, nagawa niya pong mabawi ang, It- ang Italia at hilagang bahagi ng Afrika. Muli po niya itong naibalik sa kanyang nasasakupan at bumuo din po siya ng Justinian Code o Corpus Juris Civilis at siya rin po ang nagpatayo ng Hagia Sophia o Church of the Holy Wisdom na matatagpuan po sa Constantinople, Istanbul na Turkey na ngayon. Sa pag-unlad ng Silangang Imperyo, siya naman pong pagbagsak ng Kanlurang Imperyo. Ngayon naman po ay alamin natin ang mga naging ambag ng mga Romano. Una po dito ay ang Pantheon. So, ang Pantheon po ay ang templo na ipinatayo po ni Emperor Hadrian para po sa kanilang mga Diyos. Meron din po silang Colosseum or Stadium kung saan dito naman po nagaganap ang mga labanan ng mga gladiator. Habang next naman po ay ang sining ng pagpipinta. So gumagamit po sila ng lime plaster para sa kanilang pagpipinta na kung tawagin ay fresco. Ginagamit po nila, uh, ginagamitan po nila ng lime plaster yung mga fresco kapag pinipintahan na po nila ito sa pader. Ginagamit po nila yung mga fresco na yan para po maging matibay ang kanilang pagpipinta. Yung kanilang estilo ng pagpipinta sa fresco na ginagamitan nila ng lime plaster ay hango sa paraan ng pagpipinta ng mga Greeks.
So pagdating naman po sa kanilang relihiyon, mula po kasi sa kultura ng mga Griego ang mayroon ang mga Romano. So dahil po doon, pagdating sa mga relihiyon, same pa rin po yung mga pinapaniwalaan nilang mga Diyos, pero iniba lang nila yung pangalan. Halimbawa, si Jupiter ay ang Diyos ng mga Diyos sa Roma, pero ang counterpart po nito sa Greece ay si Zeus. Si Mars naman po ay ang Diyos ng digmaan at ang counterpart po niya ay si Ares. Si Neptune naman ay ang Diyos ng dagat at lindol na ang counterpart naman ay si Poseidon. Habang si Venus naman ay ang diyosa ng pag-ibig at kagandahan na ang counterpart naman po ay si Aphrodite. And last ay si Mercury, na Diyos naman ng mga orator at manunulat at mensahero ng Diyos. Ang counterpart po niya sa Greek mythology ay si Hermes. Naimpluwensyahan po kasi ng kulturang Griego ang kultura ng Roma. Kaya kung mapapansin po ninyo, ang mga istruktura ay kopyang-kopya lang po talaga. Ang nakikita naman po natin sa larawan ay isang halimbawa ng mosaic. Ang mosaic po kasi ay mayroong pinagsama-samang basag na salamin o maliliit na bato para makabuo ng mga imahe. Yan po ay ang mga sining nila na madalas ay makikita po sa mga simbahan. And last po ay ang iconic controversy. Dito po binatikos po ni Emperador Leo the Third ang mga icons o simbolo kasi para sa kanya, ang simba, ang sinasamba daw ng mga tao ay yung mga icons o simbolo, pero hindi po niya nauunawaan na yung mga icons ay simbolo lamang. Pero ang sinasamba pa rin ng mga tao talaga ay ang mga Diyos. At dahil po dito, binatikos niya at pinatanggal yung mga icons. Hindi po yun nagustuhan ng Papa ng Roma, and dahil po doon, idineklara po siya ng Papa ng Roma bilang excomulgado o pagtiwalag sa simbahang Katoliko. So hanggang dito na lamang po ang ating aralin para sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli po, paalam!